O, bigay mo kay Princess, magmerienda kayo. Princess, merienda ha?
Salamat po, Mamo.
Ano ba kasi nangyari? Ba't nakulong kayong dalawa dun? Reset naman.
Eh, ba't ka nabubwisit? Hindi naman ikaw yung nakulong.
Kahit paano, bad trip kaya. O ano ba kasi nangyari sa inyong dalawa nung Xavier Ugok na yun?
Well, actually, hindi naman talaga maganda yung nangyari. I know. Pero, parang may maganda namang naging resulta.
Ano?
Nakapag-usap kami ng masinsinan. Nakapag-open up siya sa akin. Lalo na yung tungkol sa... tungkol sa nanay niya.
Naayos mo sila? Galing mo naman.
Hindi ko alam, pero ramdam ko kahit papano nakinig sa akin si Xavier. Lahat naman kasi tayo nagkakamali sa buhay. Minsan, hindi na mahalaga kung sino yung tama, sino yung mali.
Ano mahalaga?
Magpatawad na magbigay ng pangalawang pagkakataon sa kapwa. Yan ang rason kung bakit ako nag-volunteer sa City Jail. Naniniwala akong bawat taong nagkamali, may second chance pa rin sa buhay. Kaya dapat, galingan natin sa play, okay?
Wow! Hanep yung segue mo ah.
Siyempre, hindi tayo pwedeng mapahiya, Kosa. Lalo na at bibisita yung bureau. Oobserbahan daw nila yung mga programa natin. So, doon nila malalaman kung talaga bang effective yung mga proyekto natin. Kaya hindi tayo pwede pumalpak.
Oo na. Oo na.
Memorize mo na ba yung mga lines mo?
Ako pa ba? Excited na nga ako sa araw na yun eh.
Ay, Kosa, sige na, mauna na ako. May asikasuhin pa pala ako.
Dalhin ko na to ah. Sige na.
Ingat. Ingat ka sa.
<laughs> Mamo, bye-bye!
Bye, Princess!
Mamo naman, nakakagulat.
<laughs> Anak, balita ko yung mga linyahan daw dun sa play, eh, very romantic. Naku, anak, galingan mo. Baka ito na yung pagkakataon mo para masabi mo ang nilalaman ng puso mo kay Princess!
<laughs> Mamo talaga.
Yee!
Samahan mo ako, okay? Doon tayo susunduin ni Manong.
Papunta saan?
Sa jail. Gusto kong dalawin si Xavier, okay?
Bakit ka ba ganyan? Hindi ka mapakali. Tsaka, di ba may schedule ang pagdalaw doon? Hindi ka basta-basta pwedeng pumunta doon. Ano ka ba?
Well, well, I can't just sit here and do nothing, Ava. Dahil pakiramdam ko, sa bawat araw na nakakasama niya yung princess na yon, mas nagkakaroon siya ng chance na landiin yung boyfriend ko.
Libby, stop it, ah. It's not like you para ma-insecure. And why are you even worried about Princess? Wala ba siya sa shop ngayon?
Wala nga, okay? Nag-ask ng leave. May play daw sila sa jail. I wonder kung anong play yon. Kung anong participation ni Xavier. Just come.
Hello, anak. Ready ka na ba sa play niyo mamaya?
Tagal kong hinintay ito, Mamo.
Hmm? Eh, yung puso mo. Ha? Ready na bang magtapat kay Princess?
Si Mamo talaga, oh. Ano ba yung iniisip mo? Gusto ko lang naman i-appreciate yung lahat ng ginagawa ni Princess. Yun lang.
Kunwari ka pa, para-paraan. Aminin mo na, tayo-tayo lang naman nandito.
Sige na, Mamo. Sige na. Pumunta ka na doon. Magkita na lang tayo. Sige na, bye-bye. Ito
Guys, kinakabahan ako.
Bakit?
Kakayanin ba natin to?
Ano ka ba? Yakang-yaka natin to.
Oh, basta dapat maayos ang lahat, ha? Para manatili ang programa ni Princess sa lugar na to.
Tama po kayo. All for one, one for all para kay Princess.
Oo naman. Okay.
Oh, Sandado!
Oh. Ano?
Dado.
Rico. Ready na ba ang lahat, ha? Ready na yung prinsesa natin, eh.
Eh, nasaan na pa si Princess?
Eh, siyempre, bibigyan natin ng intro.
Oh.
Presenting ang nag-iisang prinsesa ng City Jail, ang aking anak, Princess!
Oh, Princess!
Sa tuwing naiisip ka'y napapasmile ako. Di ko alam kung anong magic ba ang ginawa mo.
Wow!
Basta ang alam ko lang sa'yo sasaya. Oh, this feeling Ikaw lang ang palagi at ikaw hanggang ending.
Sa mundo na paikot-ikot, ikaw lang ang nag-iisang tiyak. At kahit napasikot-sikot, asahan mong sa'yo ko babagsak. Ha, ha, hay, akin ka na. Tell me that I'm not dreaming.